So, ayan guys, paiinumin ko na ulit siya. Ito yung ginagawa ko. Ha? Yung chopped onion, cloves at saka yung honey. So, yan na yung naging dalawang pirasong onion lang siya. Hindi naman yung sobrang laki, no? So, chinop ko siya. Yan na. Ito na yung naging juice niya. So, inaabot din siya ng 1 week. 1 week din ang inaabot nito. Or ano, bago niya maubos. Kagagawa ko lang nito kahapon. Ang ganda talaga, guys. Promise, subukan nyo. Sa mga nanay na katulad kong namomroblema, no, mahina ang immune system ng mga anak ninyo, itry nyo siya, promise. Yun nga lang, siguro, depende yun sa mga anak natin, no? Kasi itong anak ko, kahit anong ipainom mong gamot, okay sa kanya. Walang problema. Alam nyo naman, ang mga bata, napakahirap painumin ng ano, painumin ng mga gamot, no? So, ito, kahit na capsule siya, kahit na tablet siya, ano pa man, iniinom niya yan, guys. Kaya, walang kahirap-hirap. So, try nyo and ano, subukan nyo lang. Within 1 month, ganyan. Subukan nyo. Makikita nyo agad yung resulta. Yan. Yung saging na sinira niya, so itatanim daw niya. Yan na naman. Oh. Tama na. Hindi na. Okay na yan. Ilagay mo na. Ilagay mo na at magbihis ka na. Lahat nihahatid na kita doon. Okay? Okay? Good? Oh, tapusin mo na yan. Tanim daw niya. Konti-konti lang yung ginagawa ko. Kasi ayoko naman yung ano, ayoko naman yung ano siya, kasi pag nagtagal guys, nagmo-mold din yung ano, yung onion. So kailangan lang talaga ang gagawin mo is yung ano, within one week lang, ganyan. Yung eksakto lang, eksakto lang, huwag yung pangmatagalan. Kasi hindi siya pangmatagalan na ano, na pwede niyong i-keep. No, dito naiki-keep ko sa labas kasi malamig. Diyan sa atin or lalo na kung sa maiinit na lugar, mas maganda kung ilalagay nyo sa ref. Ayan, no. Tapos papainom nyo sa anak nyo, which is yung Ano niya, medyo pababain niyo yung lamig niya bago niyo ipainom sa anak niyo, ganun na lang siguro. Dito okay lang kasi nga malamig dito sa amin, hindi gawa ng aircon naman tong loob ng bahay, so hindi ko na kailangang i-ref kasi mahirap naman pagka sobrang lamig, no? So, yun pa guys, no? Ang laki ng improvement talaga dito sa bagong nag-aalaga sa kanya. Kasi kung dati is pag nagagalit siya or may gusto siya na hindi nasusunod, alam niyo yung kinakamot niya yung kanyang batok hanggang sa ano, hanggang sa nagdudugo na yan, no? Ganun ang mannerism niya dati yan. Lahat ng ano niya, lahat ng ayaw niya, gusto niya, or may kailangan siya, pag hindi yun nasunod or hindi mo siya naintindihan, talagang magkakamot yan dito hanggang dumudugo. So nawala na yun guys, nawala na. Thankful ako talaga, nawala. So napakabuti talaga ng Panginoon at alam niyo, hindi siya pinababayaan. Talagang ramdam namin yung pagmamahal ng Panginoon, lalo na sa kanya. So, that's it guys. Magre-ready na kami at ihahatid ko na siya sa kanyang nag-aalaga. Alam nyo guys, ang pagkain ng anak ko, ginigiling ko. So, yan yung gulay. Ito ngayon yung giniling ko. Yan ang kanyang pagkain. So, malaking tulong yung nabili ko talagang ano, hand blender. Kaya lahat ng gulay, ngayon na niluluto ko, nakakain niya. Ate! Ate Lian! Okay. Kumakain si ate.
Paki na lang to. Lalabas si ano. Go, go na kay ate. Oh, ako na naman sasaraduhan ang pintuan. Oh. Sinaraduhan na naman ako ng pintuan. <laughs>